Sa hirap.
Gusto ko na magpa-thank you kasi dumating ka sa buhay ko. Kasi dati nung wala akong kasama, feeling ko, ano, ako lang mag-isa dito sa mundo.
Oo nga.
Wala akong kasamang ano, wala akong kasamang gawin tong bagay na to. Kasi feeling ko hindi ko kaya.
Tas,
Pero nung dumating ka sa buhay ko, yun, nakaya ko ng lahat, nakaya ko ng gawin. Nawala yung mga hiya ko. Sa'yo ko, ano, natutunan magmahal.
sana makumpleto na natin yung mga requirements mo, no?
Ay, requirement, ay requirements.
<laughs>
Akala ko farmers.
Hindi, syempre, para maasikaso na natin yung kasal natin, gano'n. Sana makomplete na natin yung IDs mo. Ano bang dream wedding mo? Tatanungin din kita. Syempre, di ba kadalasan, babae nagtatanong kapag ano yung dream wedding ng mga babae. Sa lalaki naman.
Dream wedding ko.
Mm.
Magpakasal sa ilalim ng tubig.
Wow, mukhang ano, delicate style.
Oo nga, babe.
<laughs> Totoo.
Kasi matagal ko na.